Hello, hello po, mga ka-kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng saging hinog. Hindi po ito saba, ito ay mula sa aking garden at binalatan ko na at hiniwa. So, lutuin na lang po natin. Yan. Samahan niyo po ako at tayo magluluto ng minatamis na saging na hinog. Dahil napakainit ngayon, masarap gumawa ng mga minatamis. Ayan. Para sa ating palamig. Lagay po tayo ng tubig. At ilagay po natin ang ating asukal. Tunawin po natin ito. So, ayan. Medyo natunaw na yung ating sugar. Ilagay ko na po ito. Ating saging. So, antayin po natin lumapot yung asukal kasama ang ating saging. Kasi ang daming nagtira ako ng saging dito para sa akin. Hindi ko naman maubos. Isang piling lang, pero hindi ko pa rin maubos. Diba? So, yan. Antayin lang po natin lumapot siya para ito'y gawin natin palamig. Yun nga lang, wala akong sago. Kaya maglalagay na lang ako mamaya. Okay, abangan nyo kung anong ilalagay ko sa ating palamig. Ayan. Kasi sobrang init, ayoko nang pumunta ng tindahan para bumili ng sago. <laughs> So, ito lang po, pwede na siya. Yan. Sa inyo, kung meron kayong mga sago, mas masarap yung sago. So, ayan. Lutuin natin. Kailangan, ano to, matuyo talaga siya. Ayan po. So, wait na lang po natin hanggang lumapot ng lumapot siya at maluto ang ating saging. Ayan.
Lumalapot na siya. Diba, lumapot na siya. Hinaan ko na. Sarap nito pag ano, lagyan mo ng ice. Hanguin ko na po at pwede na siya. Ayan o, patuyo na siya. Hanguin ko na po. Ayan. Sarap ng ating minatamis. Minatamis na saging. Yan na ang ating minatamis na saging. So, ayan po ang ating minatamis na saging for today. At meron po tayong gagawin dyan na palamig kasi sobrang init po ngayon. So, ayan po, binawasan ko po siya kasi medyo madami. So, lagyan ko po siya ng ice cream. Ayan. Haluan ko po siya ng ice cream at mango. So, meron po ako ditong mangga. Haluan ko po siya ng mangga at ice cream. Itong ano ko, yung ice cream ko ay coffee crumble. Ayan, coffee crumble po. At lagyan ko po siya ng leche plan.
Leche plan. Sarap. At lagyan ko na po siya ng ice cube. Ayan, may ice cube tayo para sa ating Ayan siya. So, ayan na po. Ayan. Sarap naman na ito. Minatamis, pero kung kayo po ay diabetic, <laughs> huwag niyo pong gagawin to. Kasi, siyempre, mga matatamis. Ako po ay hindi naman diabetic. Ayan. Medyo masarap po to. Dagdagan ko po yung mangga. Ayan. Hindi ko na siya lagyan ng ano, ng gatas. Meron po akong gatas dito, condense. Ayan. Ayan. Ang sarap, di ba? Puro matatamis. Tapos, dagdagan pa siya ng ice cream. At ano. So, ayan po ang ating merienda for today. Ayan, ang ating palamig for today. Banana, ayan, saging na minatamis. At ang sarap. Ang sarap niya. Parang nilagyan ko lang siya ng ano, ng ice para kung meron kayong grated ice, pwede, mas masarap. So, salamat po sa inyong panonood. Ayan, ang ating merienda. Minatamis na saging. Ayan. At masarap po yan ngayon sa mainit na panahon. Ayan, meron ako dito mangga. O, ayan, nilagay ko na. Hinalo-halo ko na, pati ang aking leche plan at ang aking ice cream. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. This is LORYS Kitchen. Salamat sa mga nag-attend ng aking premiere for tonight. Salamat po at kain na po tayo. Merienda na po tayo ng malamig. Ayan. Masarap po yan after ng pagkain mo. Dessert na din siya. Ayan. Thank you so much and big love shout out sa inyong lahat. Thank you and bye-bye. Ayan, kain na po tayo. Haluin na po natin. Masarap sana to pag may sago. Ayan. Kaso, naubos na po yung sago ko. Ayan. Thank you so much and God bless. Kain na po tayo. Bye-bye and see you on my next vlog. Bye!